Yun, mga Frenzy, magandang hapon. Magandang hapon sa inyo mga Frenzy. Gusto tayong trabaho ngayon. Yun, shoutout pala sa Picaro. Kay Kuyang Picaro, shoutout sa iyo. Ingat lagi. God bless. Ah, pasok na tayong trabaho ngayon mga Frenzy. Ah, shoutout sa mga followers natin, tsaka sa mga viewers. Maraming maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo palagi. Ah, mga Frenzy, malapit na tayo mag ano, three thousand followers. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Yun, pasubscribe na rin po ng YouTube channel natin, mga Frenzy. Maraming maraming salamat sa inyo. Dito tayo sa Katipunan, mga Frenzy. Ah, shoutout sa mga natin, nakakasabay araw-araw, mga kapwa riders natin na nakamotor. Ah, ingat po kayo palagi, ride safe po. Katipunan na tayo mga Frenzy. Yun, shoutout kay Kuyang Angkas. Ingat po palagi. Ride safe. Yun, medyo traffic ngayon mga Frenzy. Dami ng sakyan. Yun, maraming maraming salamat sa mga kaibigan natin. Ah, maraming maraming salamat din sa lahat ng mga nakapalo sa atin at laging mga nanonood. Ah, maraming maraming salamat din sa mga nagla-like at nagko-comment sa mga videos natin. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Dito na tayo sa Katipunan. Ah, maraming maraming salamat talaga mga frenzy. Ingat po tayo palagi mga ka-frenzy. Magandang hapon sa inyong lahat. Traffic talaga. Sobrang traffic mga ka-frenzy. Ay, tayo. Stop na naman. Sobrang init naman ngayon mga ka-frenzy. Ah, shout out sa mga kasabay natin na mga riders natin. Ingat po kayo palagi.
Oh, mga ka-frenzy, dito. Tuloy-tuloy lang yung biyahe natin. Let's go! Ah, maraming maraming mga salamat sa mga idol natin, mga vlogger. Sa Idol Crew Moto P H, si Idol Pops Fry. Yan, Idol Inday tayo. Yan. Follow nyo na lang po yung mga page na, mga idol natin. Siyempre, huwag nyo na rin kalimutan yung page natin. Team Frenzy Voiz. Yan. Maraming maraming salamat sa inyo. Sila Mark Moto, yan, mga idol natin yan. Follow nyo na lang po yung page nila. Si Katorbo Vlog, yan. Idol natin yan. Lalo na sa mga shortcutan. At sa mga basagan ng itlog. Yan. Ah, mga Frenzy, ingat lang kayo dito. Ito, sa bandang kaliwa, yan, oh. Ingat lang kayo, dadaan kayo dito. Dahan-dahan lang kayo dito sa tunnel. Katipunan. Ingat kayo dyan, dahan-dahan lang. Malubak, saka basahan daan. Yan, sundan nyo lang to kung gusto nyo pumunta ng ano, ah, Eastwood. Yan. Dito lang kayo dumaan kung nakamotor kayo. Or naka four wheels kayo. Pagpapunta kayo ng Eastwood, dito. Sundan nyo lang to. Diretso lang naman na, mga Frenzy. Ah, Frenzy, sa libis na tayo.
Palipis kayo, dyan na lang kayo sa left side dumaan, guys. Papunta kayo ng Eastwood. Ayan, mga building sa uh, Eastwood, ayan, oh. Ayan, Eastwood na yan. Ayan, tawid na kayo sa kabila, Eastwood na yan. Ayan, tawid kayo dyan, Eastwood na, oh. Eastwood City. Ang kulit mo. Apupunta to the moon. Yun, mga frenzy. Lapit na tayo sa trabaho. Ah, frenzy. Sobrang nagpapasalamat ako sa inyo. Yan, maraming nanonood. Ang mga binablog natin, mga frenzy, maraming maraming salamat talaga sa inyo. Yan, mag-iingat po kayo palagi.
Ah, Frenzy, kayo na bahala mag-isa. Hindi ako na lang magsalita. Hindi ako mabash, mga ka-Frenzy, kayo na bahala. Yun, mga ka-Frenzy, maraming maraming salamat. Dito na po natin tatapusin itong vlog natin ngayong araw na to, mga ka-Frenzy. Yan, maraming maraming salamat sa suporta. Mga hindi pa nakapalo dyan, mga ka-Frenzy, papalo na lang po ng page natin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo palagi. God bless po. Dito na tayo sa trabaho.